Lahat ng kaso, pag may complainant, i-evaluate natin at most of the time, dapat i-file ang kaso pag may complainant. Ang tanong na lang is whether you file it whether through inquest or through regular filing. Let us make sure na tama ang ating disposisyon niyan. Dapat ang ating ginagawa ay may hustisya para sa lahat, may hustisya para sa biktima, may hustisya rin para sa mga suspek. Dapat sapagkat sila ay may karapatan pa rin kahit na sila ay suspek. Ang ating kapulisan, hindi lang law enforcers na nandyan lang na nakikita nyo, kami po ay nandito na talagang nangangalaga ng kapayapaan, ng kaayusan at higit sa lahat ng hustisya sa ating mga pamayanan.